Sa pagbungad ng bagong taon, mayroong mga bagay na dapat ipagpatuloy sa panahong ito sa bawat taon, ang year-end tax settlement. Bagaman at sapilitan itong proseso para sa lahat, ipinagpapaliban ito ng mga migranteng manggagawa hanggang sa huling minuto dahil sa pagiging komplikado ng mga polisiya sa buwis at proseso nito. Narito ang buod para sa mas simple at madaling proseso ng year-end tax settlement. Bagaman ang proseso ng year-end tax settlement ay para sa mayroong residensya sa Korea, kalimitan ang mga mayroong trabahong nangangailangan ng kanilang pananatili sa Korea sa higit sa isang taon ay itinuturing bilang residente, at ang mga nanirahan sa Korea ng mababa sa isang taon ay itinuturing na hindi residente na mayroong ibang rata sa deduksyon ng buwis base sa estado ng residensya. Bagaman at lahat ng mga manggagawang may naipong kita sa Korea ay makakatanggap ng mga benepisyo. Gayunpaman, kailangang pagtuunan ng pansin ang gastusing medikal at credit card na binabayaran sa labas ng bansa ay hindi kasali sa proseso ng deduksyon ng buwis. Dagdag pa dito, ang mga magulang na naninirahan sa ibang bansa nang may mababa sa 1 milyong won ng naipong kita ay kailangang sumailalim sa pampamilyang deduksyon. Kailangang ihanda at isumite ang mga dokumentong nagpapatunay ng relasyon bilang pamilya. Kailangang i-check kung magkano ang matatanggap mula sa year-end tax settlement sa pamamagitan ng paggamit ng programa sa Automatic Calculation Service for Year-End Tax Settlement na matatagpuan sa website ng National Tax Service. Ang mga dayuhang mayroong personal na sertipikasyon ay maaring gumamit ng programa sa pagkolekta ng mga dokumentong magpapatunay na kailangan para sa deduksyon ng buwis nang hindi na kailangang sumailalim sa ibang proseso. Ang National Tax Service ay magkakaloob ng iba't ibang mga kombenyenteng serbisyo. Ang Easy Guide for Foreigners Year-End Tax Settlement sa wikang English ay matatagpuan sa website ng National Tax Service na magkakaloob ng serbisyong konsultasyon sa pamamagitan ng Tax Matter Consultation Counter for Foreigners sa 45 distritong tanggapan ng buwis sa buong bansa at sa pamamagitan ng Government Call Center. Sa particular, ang Government Call Center ay magkakaloob ng serbisyong interpretasyon na three-way language sa 16 na wika tulad ng Chinese, Indonesian at Vietnam na maaring makonekta sa pamamagitan ng pagdayal ng 110.
Sa taong ito, ang panahon ng year-end tax settlement ay pareho para sa dayuhan at Koreano. Kailangang ihanda ang mga dokumento bilang patunay sa katapusan ng Enero at apila para sa aplikasyon sa katapusan ng Pebrero.